<laughs> Wait lang, ayusin natin mabuti yung ano. Oh, yeah. Oh. Alo, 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 alo. Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. <laughs> Alo. Wait lang po. <laughs> Kayat, ay sis. Na, kayat mo po. Sino ang baby ng mama na pogi? Ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Likod na, likod, likod. Magsubo yung hands mo. <laughs>
Ate po, chess na kayo.
Anak, wag magulo, anak.
Chess na.
Tayo mamaya, anak, hayaan mo na sila po, ah.
Bakit?
Na?
Sila.
Nagmo-module si ate, anak, si Ate Faith. Precious. Kailin. Huwag niyo muna kasi istorbohin si ate. Huwag niyo lapitan mo muna, ate. Ito nag-module din siya po. Ano? Module din si ate Pet. Pet, ang dami pala niyang module. Ano na? Ay, sus. Lalagyan natin ng pulbo para mabango yung putin. Ano, anak? Oh, po. Ano? Eh, Shas, maligo ka na din, anak. Maligo ka ta, mag-ano ka.
Hindi pa naman kasi
Ay, wag mong samahan si Kylie, anak, tayo. Hindi na naman siya.
Ba't sabi daw ni ate, may text daw siya sa phone ko eh, hindi naman ako pwede po.
Alright, alright. Opo. Alam, mamaya na muna tayo. Ano pa lang si ate.
Ate.
Ate, sus, ano ka na ah?
Bakit? Ang hintay mo.
Ba. <laughs> Ba.
Hindi na tayo tapos si Ate Sa.
Hala.
May ginagawa ko ako sa
Ayun. Anti-rash doon sa neck mo, anak. Ito, lagyan natin yung neck kasi. Ni. Lo, banatan naman. Ni.
Bye.
Nako. Sa neck, sa neck, sa neck. Ay, sis. Ay, sis. Ay, sis. Kaya ka. Ay, sis.
You need to go to library
Tsaka, palitan natin yung damit na. Palitan natin yung damit ko. Opo. Opo.
Okay, we can get something.
Si Aki. Si Aki. Na meme. Ba. Aba. Aba. Ano yan? Banga, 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 banga. Kuya, kuhanan mo nga pala si Ading ng ano anak, ng med, ng socks niya po.
Gusto ko si ate pala mais.
Easy yung
Ate po, alam mo po, yung may mo na ano,
lagyan natin yung tummy. Papa, tummy ng mansanilya.
sabi ng
Ako, I love you.
hindi mo naman pa nasabi yung check.
I love you. Opo.
Bakit hindi mo pala nasabi yung check?
Kuya, bilis na anak ko ah.
Money back mo.
Kuya, yung ano ni Ading po.
Nako.
Asan na yung ano ni Ading po?
Yung
Yung socks. Si Kuya din. Ba? Si Kuya din yung socks ko din. Ay, sus. Ay, sus. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo ng akipot. Put. Ay, sus. Ay, sus. Opo, hindi na masyado ikaw nakikita. May stand sana. Stand ng phone. Ano? Ano? Ay, sus! Ay, sus! Sana yung ano natin, anak. Ala, ay. Huh? Ano na? Ano na yung next? Hindi na natin.
Pag-asa
Oh, ito.
Ate.
Oil!
Ate, pwede na.
Oilan natin yung paa.
Ba't mo ako?
Ah.
Ate, yung ulit na nakabit na ako.
Opo. Tignan natin. Ay, sus!
Ko.
<laughs> Kaya ayan.
Sayang tayo yung ko.
Opo. Pati yung ano mo anak kasi, katawan mo kasi may mag-aircon.
95. 95. That's 1 queen, I think.
Tapos, mag-lotion.
100.
Oh, wow! Bango ha! Naaamoy ko si Aki na ah. Ang bango ah.
Okay,
Ang bango ng baby ko ah.
5, 5, 10 lang ah, 10 lang ah.
Opo, mamaya ka na mag-pants ah.
20. 10 or 20.
Mamaya na mag-pants ang baby ah.
10 or 20. 20,000.
Pag andun na sa loob ah.
No, 10 or 20.
Opo. Loob ng kwarto, opo. Ay, sus.
Hindi,
Oh, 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 oh. Ang gulo na, ang gulo na. Ang gulo na.
Kasi ka din, hindi daw mangga.
Sa hair, lotion natin ako.
Nakabili pa ni mama ako.
Lotion na po.
Ayaw ko sa kasi God. Ay, ayaw ni ate mag-share sa akin. Ang easy lang siya ko. Hard ikaw.
Oil for your hair.
Hard ikaw.
Opo. Kasi maglalagas yung hair mo. Ano na?
Okay, fine, 20.
Ano po? Ano po?
Madami galon.
Opo.
Oh, 30, galon, 30.
Ano?
30.
Ano yan?
Oo.
Ano yan?
Ah.
Oh, wow!
50.
Ang bango ko na po. Hello po, I'm done.
Ganyan na magiging 50.
I'm done. Ang bango ko na po.
Black ano?
Ano po? Sino nang mabango? Ay, sis! Sino na ang mabango na baby? Ah, <laughs> sino nang mabango? Ay, your hair! Hindi natin nasuklay yung hair.
Eh, makabili ka naman ng 10.
Ay, sis. Ano na? Ba.
For your white.
<laughs> Bye-bye na ka na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Time to eat na. Oh, cha cha cha. <laughs> Ay, cha cha cha.
Ganyan lang eh.
Naligo na din si mama, ha? Naligo na din ako. Bye-bye. Bye-bye.